Scorpio, Sun, Moon, Rising, and Venus placements. And of course, sa ating mga cross watchers, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome or welcome back po dito sa Bonum Magus PH. My name is Angel Francia Feliciano. Now, in today's video, Scorpio, alamin natin kung ano yung mga blessings na matatanggap ninyo sa taong 2025. Now, paalala lang, Scorpio, sa lahat po ng mga nanonood, cross-watchers, lahat po ng tarot readings ko dito sa YouTube channel na to ay general reading. So, ibig sabihin, di po lahat ay makaka-resonate. Ayan. Kunin niyo lang kung saan kayo nag-resonate at iwan yung hindi. Alright, Scorpio, ano yung mga blessings na matatanggap ninyo sa taong 2025? First blessing, Scorpio, is, wow! Hardworking bee. You have the power to realize your dreams. Isa sa mga blessings na matatanggap ninyo, Scorpio, sa taong 2025 is bibigyan ka ng kapangyarihan or kakayahan ni God at ng universe na matupad lahat ng mga pangarap mo. Mga pangarap ha, kasi andyan yung word na dreams. Lalong-lalo na sa mga Scorpios natin dyan na todo kayod, no, for the past few months, few years, pagpupursige, walang tigil sa pagpupursige, sa pagkukumayod, especially sa mga magagandang work ethic dyan. Ayan. And when it comes to community, ma-realize nila yung ano mo, ma-appreciate nila yung mga pagpupursige mo. Ayan. Wow, bibigyan ka ng kakayahan or power na matupad lahat ng mga pangarap mo sa taong 2025. Yan ang isa sa mga blessings mo, Scorpio. Next blessing, Scorpio, you have Playful Raccoon. Reveal any secrets or deceit in your life. Isa sa mga blessings na matatanggap ninyo, Scorpio, is hindi ka madaling maloko. Okay? At problem solving, courage. Bibigyan ka ng kakayahan na kung ano man mga problema o pagsubok na makakaharapin ninyo sa taong 2025, madali nyo lang ma-resolve. Madali nyo lang magawa ng solusyon. It's a very wonderful blessing. It's a very great blessing na kasi yung mga iba hirap na hirap na i-resolve ang mga problema. Pero ikaw, madali mo lang ma-resolve yung mga problema mo. It's so easy to solve the problem. And lahat ng mga panluloko, hindi tatalab sa'yo. Like, Magiging immune ka sa mga panloloko. Ayan. Madali mong maano yung mga, mahuli yung mga panloloko. So, hindi ka agad-agad maloloko. Hindi ka mabubudol, hindi ka malalagay sa bulsa, hindi ka mamanipulate, hindi ka mananakawan kasi napakabibigyan ka ng, kumbaga, ni God at the universe ng katalinuhan na agad-agad mong ma-detect yung mga, ay, nangloloko to sa akin. Ay, binobola lang ako nito. Ay, mandurugas to. Yung iba, madaling ma-scam. Ikaw, Scorpio, bibigyan ka ng awareness ni God at ng universe na hindi ka agad-agad ma-scam. Okay? Mahirap na yan. Madaming mga taong na-scam, no? Ayan. Next blessing, Scorpio, is joy and understanding. Wow! Glittering and flying fairies. So, sa taong 2025, Scorpio, isa sa mga blessings na matatanggap ninyo ay kasiyahan, joy. Shout for joy. Yung klase ng saya na mapapatalon ka sa saya, sa tuwa, at pagkakaroon ng understanding. Understanding sa mag-asawa or any kind of relationship na meron ka. Magkakaroon ng pagkakaunawaan sa lahat ng taong makakasalamuha mo, marunong yung pakikisama maganda. Happy dragonfly. Talagang magiging super happy ka sa taong 2025, Scorpio. Sana nga, okay? Sana nga. Sad to say, hindi lahat ng Scorpio ay ito ang magiging kapalaran. So, let's just pray kasi this is a general reading, right? Walang pangalan na kaukit dito kung kanino ito mangyayari. So, just, you know, be hopeful na ganito. Think positive, right? <clears throat> Okay. Next blessing, Scorpio, you have relaxation, <clears throat> self-care, and mindfulness. Isa sa mga blessings na matatanggap ninyo, Scorpio, <clears throat> sa taong 2025 is lahat ng tensyon, lahat ng balakid sa buhay ninyo matatanggal or mawawala na. So, kung saang tensyon man ang may nangyayaring tensyon sa inyong buhay, sa ka-workmates mo may tensyon, kapitbahay may tensyon, siguro sa makakamag-anak or pamilya or I don't know, saan man yung tensyon na nangyayari, mawawala. And overall, yung taon mo, Scorpio, magiging relax ka. Wala kang poproblemahin. It's a blessing, no? It's a blessing na sa buong taon. Hay, salamat. Natapos ang taon na walang nangyaring mga malalaking problema, mga dagok na kinakaharap, no? So, isa yan sa mga dapat nating ipagpasalamat.
Yung anak natin hindi ng hospital, wala, hindi nagkasakit ng cancer, walang, alam mo yun, lahat healthy. Mahirap magkasakit, ma-hospital ka, mahal ang expenses, nasunugan, nabahaan. So I think, I really, not, it's not that I think, I really do sense, no, nakikita ko based sa baraha na sa taong 2025, iilan sa inyo or karamihan sa inyo, hopefully marami sa inyo, mga Scorpio ay free sa mga pagsubok, sa mga malalaking pagsubok sa buong taong 2025. Safe kayo kumbaga, no? Especially sa mga Scorpios natin na bugbog ngayong 2024. Alam mo, sunod-sunod yung mga problema. Nabahaan, nanakawan, napatayan, na kamag-anak, napatayan, I don't know, na disgrasya, tapos nasunugan pa. Grabe, no? Merong mga taong ganyan na, oh, di ko alam, kakayanin pa kaya? Kakayanin pa kaya ng isang tao namatayan na dahil sa nasagasaan, na disgrasya, nasunugan pa, galing pa nabahaan, meron pa mga utang. Yan ang mga talagang masaklap na kapalaran. So, isa sa mga blessings na matatanggap ni Libra ay, ano ka, exempted ka sa mga ganyan. So, it's something to be grateful for. Papasalamat natin na blessing yan. Okay, next blessing. Wow! Scorpio, you have, did I mention Libra? So, sorry ha. Scorpio, again, sa lahat po ng zodiac signs na nanonood, pasensya na po if minsan namamali ko ang bigkas ng zodiac signs. If ever man na mali ko ang mga bigkas ng iyong zodiac signs, doesn't mean na hindi to sa inyo. Siguro you are dealing with that zodiac sign na nabanggit ko. Kaya lumabas dito. Okay? So this is a Scorpio reading ha. Again, Scorpio, if meron man akong nabanggit na ibang zodiac sign, kasi minsan kumukonekta yung mga spirit guides sa akin, kaya iba-iba yung nababanggit kong zodiac signs, okay? Alright, Visionary Giraffe. Ayan. Sa taong 2025, Scorpio, isa sa mga blessings na matatanggap ninyo ay growth. Financial growth, career growth, saang growth man ang dapat na mangyari sa aspeto ng buhay mo, mangyayari sa 2025. Isa yan sa mga blessings na matatanggap ninyo. Foresight and visions. These are your goals. These are your plans. So, lahat ng mga plano mo, lahat ng mga gusto mong mangyari sa taong 2025, there's a big possibility na isa yan sa blessings na ibibigay sa iyo ni God at ng universe na matutupad lahat ng mga plano ninyo. Masasagawa. At may progress. Kung hindi man mangyari, may growth. Ang growth kasi umuusad pa yan eh. At Nag-grow pa lang yan eh. So, wala pang ultimate na ano na may finish ano na result. Okay? So, there's growth. At least there's growth. Next blessing you have, wow, benevolent elephant, goodwill. Ano yung goodwill? Good fortune, swerte. Sa taong 2025, Scorpio, isa ka o ilan sa inyo ang magiging maswerte sa taong 2025. Maswerte sa trabaho, maswerte sa buhay, maswerte sa kaperahan. Madami-dami kasi yung ano ay, ang swerte kasi depende yan. Okay? Or maybe isa ka sa maswerteng mananalo ng loto. Claim it. Okay? Especially sa mga Scorpios natin dyan na puno ng kindness and patience. And those who have a gentle heart. Kasi lumabas dito, gentle heart. Wow! Congratulations. Next, Scorpio, next blessing you will have is transparency, transparent jellyfish. So, isa sa mga blessings na ibabahagi sa iyo ay matatanggap ninyo sa taong 2025, Scorpio, is magkakaroon ng transparency. Naalala ko yung transparency sa fund, no? <laughs> Sa mga confidential fund sa politika, di ba? Sana nga magkaroon ng transparency sa ating bansa. Who knows? Scorpio. Kung saan man yung mga dapat may transparency na mangyayari sa 2025. Take it how it resonates, Scorpio, okay? Next blessing, Scorpio, you have cute penguin, loyalty. Okay, sa love life ninyo, Scorpio, okay? Sa mga namomroblema sa love life. Kung problema ninyo ang kine-question ninyo ang loyalty ng person ninyo, I think sa taong 2025, nakikita ko ba sa baraha dito, Scorpio, sa mga naghahanap po, okay? Sa mga naghahanap at sa mga Scorpios natin dyan na single, makakatagpo kayo ng taong loyal sa inyo sa taong 2025. Isa sa mga blessings na ibibigay sa iyo ni God is bibigyan ka ng taong magiging loyal na sa inyo finally. Hindi na mag-cheat, hindi ka lolokohin. It's a blessing. It's a blessing na pagkakaroon ng taong ikaw lang ang mamahalin, hindi ka lolokohin, right? So, Scorpio, Sun and Rising, and Venus placements, yan po ang mga blessings na matatanggap ninyo sa taong 2025. Let me know if nagustuhan ninyo. Like this video. Leave a comment if nag-resonate kayo. And most especially if you want to claim all the blessings na nabanggit dito, leave a comment below. I claim these blessings. Thank you, God. Thank you, Universe. Or bahala kayo kung anong i-comment ninyo. Okay, now Scorpios, at sa mga cross-watchers na nanonood, for those of you who are interested to join Join sa libreng pahula na gaganapin every weekend, Saturday or Sunday. Make sure na nakapag-subscribe kayo at na-click niyo yung notification bell para pag may gaganaping live broadcast dito sa YouTube, ayan, manonotified kayo para sa libreng pahula. Okay, libre lang, libre lang magpahula sa akin. Basta during lang sa live, YouTube live, and every weekend lang. Every weekend, either Saturday or Sunday. Now, for those of you Scorpio na interesadong makita, malaman kung ano mga produkto ko, all items, mga pampaswerte, evil eye candle. I have here evil eye candle. Wala pa lang stickers yan. Okay. Inaantay ko pa lang yung stickers. Okay. Mga ganito ang mga ganyan. Mga bath salts. Marami pa. Okay. Just visit my website, www.bonomagus.com. And if gusto nyong bilhin, if hindi nyo alam paano bumili sa website ko, okay, just take a screenshot of the item na gusto nyo bilhin at ipadala nyo sa akin sa Facebook page ko na Bonum Magus PH din. Ayan. All links will be found. Lahat ng links ng mga sa website ko at YouTube ay Facebook page ko, makikita dito sa YouTube, okay, YouTube channel. Sa description ng aking YouTube, sa About Me, sa pinakababa. Okay? So maraming maraming salamat, Scorpio, sa mga gustong malaman paano makabili. I will give you instruction after this. Kaya huwag muna kayong alis, magbabalik pa po ako. Ingat po and God bless. Inaanyayahan ko po kayo na mag-follow sa akin sa Facebook page. Ayan, sa mga interesado pong makita, no, ang aking mga paninda, lahat ng mga pampaswerteng produkto na binibenta ko, makikita nyo po sa website ko. Okay? Paano po nyo mahanap ang aking website? Kung pupunta po kayo dito sa aking YouTube channel, sa homepage ko, makikita nyo po dito yung description ng aking YouTube. Ayan po. Pag i-click nyo yan, makikita nyo po yung description ng aking YouTube channel. Sa pinakababa po, nandyan po ang mga links ng aking website at Facebook page. And to make sure po na ako po ang nafa-follow ninyo sa Facebook page at hindi po yung gumagaya sa akin na scammer, mag-ingat po kasi may gumagaya po sa Facebook page ko. Pati profile pic ko, pati mga postings ko, pati lahat na ng mga pinopost ko, ginagaya, live selling, lahat na ginagaya. Pero ang hindi lang po nila magagaya, yung mode of payment ko. Lagi ko po kayong papaalahanin na yung mode of payment ko po, tatlo lamang po. Okay? GCash, CIMB Bank at Maya Wallet. Wala po akong BDO, wala po akong BPI. Yung bank ko po, iisa lang. CIMB Bank lang po. At iisang pangalan lang po ang magre-receive ng inyong pambayad. Angel Francia Feliciano. Pag iba pong pangalan ang papadalhan ng inyong pambayad, ingat po, scammer po yan. Baka akala nyo ako yung isang Bonum Magus na nakakausap nyo, but then magugulat kayo, hindi Angel Francia Feliciano ang papadala niyo ng pera. Scammer po yan. Mag-ingat po. Hindi po ako yan. Okay? So, ayan po. Now, punta lang kayo dito sa aking YouTube channel homepage, and then makikita nyo yung description ng aking YouTube, at sa pinakababa, andyan po yung links ng aking website. Sa website po, makikita nyo po ang lahat ng produkto na meron ako. Okay, kung nakikita nyo yan, may dalawang nakalinya dyan sa taas. I-click nyo lang yan at then lalabas na po yung mga menu. Makikita nyo dyan yung mga bracelets and amulets. Ayan, i-click nyo lamang yan and then lalabas na dyan yung mga bracelet. I-click nyo lamang yung picture. Yan, para makita nyo yung description ng mga product ko. Nakasulat dyan yung benefits, paano gamitin, instruction. Ayan, babalik na, balik na naman kayo. Ayan, andyan po lahat. Yung services ko, yung tarot reading, magkano, and then yung mga spell jars nakalagay po dyan. Although hindi pa totally tapos yung website ko kasi ongoing pa rin, under <laughs> construction pa rin. Pero at least meron na kayong makikita mga produkto and then pwede na kayong bumili. Paano bumili? Kung hindi kayo sanay na bumili dito sa website ko, okay, pwede naman dito kayo bumili kung may mga card kayo, mga PayPal kayo, may PayPal kayo. Pero kung wala, okay, just take a screenshot. Okay, so gusto nyong bilhin ng mga crystal necklace, ayan, i-click nyo lang yan, mga madam at sir, yung mga picture para makita ninyo. Lalabas yung mga description, makikita, mababasa niyo kung para saan tong crystal na to. Take a screenshot of the item, and then, pagkatapos yun ang makuha, pagtapos na kayo sa mga screenshot ninyo, na screenshot nyo na yung mga gusto nyong bilhin, ipadala nyo po dito sa Facebook page. Dito po kayo mag-click to make sure na ako po yung nafa-follow ninyo. Ayan. Mariredirect kayo din. I-message nyo sa akin yung mga, ipadala nyo sa akin sa Messenger yung mga screenshot ninyo na nakuha nyo sa aking website. And then dun po ang ating transaction. Okay? So maraming maraming salamat. Ingat po sa mga scammers ngayon. Okay? Ingat po and good luck. Maraming maraming salamat po.